Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Reactor po ni Roel, mga kaibigan, TITO MANNY VLOG. Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, medyo grabe na naman ang ulan ano dito sa amin at talagang napakalamig ng panahon ano po, kaya tayo ay naka t-shirts ano po. At ito na nga po, no, meron po tayong nakita eh at napanood ano sa Kalingap na talagang tayo ay napaiyak ano, pero napatawa din ano po. Kasi talagang itong batang ito ay napakabait at dito nakita natin ano na talagang talento siya, ano po, talento po siya. Ano, papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganun ay patuloy tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. O ito po, no, yung video, no, na kung saan ay talagang kahit po kayo ay mapapaiyak kayo, pero sa bandang huli matutuwa po kayo, ano? Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Hello Eden. Uy. <laughs> Nasira na agad. Bago ko muna itong ibigay itong regalong ito, siyempre, may special songs ka muna. Kasi birthday mo naman eh.
Wow!
Di ba, tropa?
Yes.
So, ready ka na? Kinikilig ako. <laughs> O, sige, ready na. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang ng mabagal. Hawak ay hindi mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng Ito na ang kantang hinihintay natin. Ito nang pagkakataon na sabihin sa'yo ang nararamdaman ng puso ko. Matagal ko na gustong sabihin ito sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal pag natapos ng ating kanta at wala nang musika. Kakantahan ka ng acapella sa iyong tenga at dadamdamin natin ang pagsasama. So, I hope you enjoy this gift because <laughs> sa regalong ito ay lagi mo maalala at ang ating pagkakaibigan. Sa halimbawa, malungkot ka, pwede mo namang tingnan ito. <laughs> Para matawa ka o kaya, oh. <laughs> Pwede mo yung kausapin. Oh, Arjun, kamusta ka na? Oh. So, ayan. Enjoy it, your my gift.
Ay, ang cute. Ay, ang cute.
Oh. Tagalog. Oh, di ba? Maalala mo ako dito sa itsura ko lang. <laughs> Kausapin mo yun. Oh. Ang pangalan mo na lang dyan, Junjun. <laughs> Oh. Oh. Ano? Oh. Oh. Tawagin mo, Junjun!
O yun po, no, napanood po natin yung video, no, at dito nga po ay nakita natin ano, si Arjun, ano. Ito po ay noong kaarawan ni Eden, ano. Kaarawan po ito ni Eden at dito nga po ay nakita natin lahat po sila ay nagregalo ano kay Eden, ano po. Lahat po ng mga Kalingap Angels ay nagregalo ano kay Eden at dito nga po ay nagregalo din ano itong si Arjun, ano, at ang isa sa pinakamahalaga niyang regalo kay Eden ay yung pagkanta, ano. Nakita po natin yung kanyang kanta ay talagang makahulugan, ano, at kuhang-kuha ni Arjun yung kanta. Ano po, napakatalentong bata talaga nitong si Arjun, ano. Ito pong si Arjun ay alam naman po natin na talagang May kapansanan din ano, pero hindi niya po yun iniinda ano. Ang importante po sa kanya ay makapagpasaya po siya ng tao ano. At dito nga po, eh, sa napanood natin, eh, talagang ako po, eh, masayang masaya po ako, eh, 'no. Pero nung kumanta po siya, eh, talagang medyo kinalabutan po ako, eh. Pero nung siya po ay nagsalita na, ay talagang <chuckles> hindi ko po mapigilan ano, yung aking pagtawa ano, lalo na po nung ibinigay niya yung kanyang regalo ano. At lahat po ay natuwa ano, lahat po ay natuwa. Pagka ito pong si Arjun talaga nagbibitaw ng salita, ano, hindi naman po niya sinasadya, eh. Siya po ay nakakapagpasaya ano, sa maraming tao ano. Hindi lang po doon sa mga K-boys ano, siya nakakapagpasaya, eh, doon po sa lahat ng nanonood ano, doon po sa mga viewers na nanonood ano, doon po sa ibina-vlog ni Kalingap ano, lahat ng nakakapanood nito ay talagang sumasaya ano po. Kaya si Arjun, itong batang ito ay napakaraming tao ang napapasaya ano, milyon na tao ang napapasaya ni Arjun ano. Kaya pagpatuloy mo lang yang ginagawa mo, Arjun ano, at napakabait mo namang bata at napaka-humble din na bata nitong si Arjun ano po. At talagang nakakatuwa ano, kumbaga sa pagba-vlog ni Kalingap, itong si Arjun ay pampalasa ano, pampalasa. Ibig ko sabihin, kumbaga may mga drama-drama tapos ay biglang ipapasok si Arjun ano, ay talagang natatawa po tayo ano, pagka pumasok na po itong si Arjun. Kaya napakahalaga din po ni Arjun ano, doon sa mga ginagawang vlog ni Kalingaprab. Siyempre, hindi naman po puro kalungkutan ano. Siyempre tayo naman pong mga nanonood, eh, ang hinahanap din po natin siyempre yung makakapagpaligaya sa napakaraming tao ano. At yan po ay nagagampanan ni Arjun ano, bukod po doon sa pagtulong ni Kalingaprab. Siyempre yung pagtulong po ni Kalingaprab, eh, yun po ay talagang tayo ay talagang sumasaya ano. Pag nakikita po natin na talagang tumutulong si Kalingaprab, eh, talagang tayo ay mismo ay sumasaya din ano, dahil alam naman po natin na talagang si Kalingaprab ay napakabait din na tao ano. At yun na nga po 'no, pagka nagba-vlog po siya, tapos ay biglang ipinasok itong si Arjun, ay talagang <laughs> tuwang-tuwa po ako, eh. Talagang ako po mismo ay talagang tuwang-tuwa ano. At yun po 'no, sana, eh, patuloy lang po tayo 'no, sa pagsuporta sa Team Kalingap ano, sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang ano, at ni Kalingaprab at ni Ate Edna Vlog. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat ano. At pakisuportahan din po ako ano po, at yung aking mga kaibigan si Sagap TV, J Brad, si Kalampitos TV ano, at sila Rom A-Boy, Rondy TV mo, at Kasangga, Mix TV na ngayon ay Rapido TV na, at si Rose Bass Official, ano, Marilyn Cunanan, sino pa ba? Christopher Musillo, Ilocano OFW, Sara 5 TV, Dang Variety Vlogs, at Victoria Mix TV, sino pa ba? Ayun po, no, hindi ko na po alam. <laughs> Yung iba nakakalimutan ko po, pasensya na po kayo. At talagang medyo tumatanda na. Yun po, no, God bless you all. Diyos mabalos.